Magandang hapon mga sangkay, mga idol, mga amigo, mga amiga. Samahan niyo ako sa aking pagbiyahe dito sa Real Street habang nakasakay sa jeep. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Real Street dito sa Tacloban City. Ayan. Ayan, bigla pong huminto ang aking sinasakyan kasi mayroon pong bumaba ng pasahero. Ayan, tuloy-tuloy na naman ang aming pagbiyahe habang binibidyo ko ang gilid ng kalsada. Ayan, tingnan nyo. At ito nga, malapit na naman tayo sa gasolinahan. At biglang magdadahan-dahan dito ang driver dahil mayroon papalabas na isang jeep. Medyo matatraffic. Matatraffic tayo ng bahagya dito. Ayan. Habang umaandar ang jeep sa unahan, unti-unti rin tayong umaandar mga idol. Ayan. Sana matuwa kayo sa aking ginagawa na pagbibidyo-video dito sa Real Street, Tacloban City. Para ko na rin kayo pinasyal dito sa Real Street. Ayan. Kung gaano kaganda ang Real Street, ay mas mas maganda pa dito ang downtown mga idol. Hindi ko lang nabidyohan dahil uh, meron tayong daladalang uh, malaki. Basta malaki ang dala ko. <laughs> Ngayon, nandito na naman tayo sa may... Basta, nandito na tayo. <laughs> Hindi ko rin alam yan. Dito na tayo sa may simbahan mga idol. Ayan. Simbahan pala, simbahan. Ayan. Medyo maulan-ulan kasi mga idol, kaya umuwi tayo, umuwi tayo. Umuwi tayo dahil ang panahon dito, umuulan, umaaraw. Kaya ito naka, napagpasyahan ko na na umuwi na lamang. Hindi pa dapat ako uwi kasi maaga pa. Usually, three o'clock pa lang yata ito. Mag alas kwatro. Yan, ganyan. Mga three o'clock pasado. Ayan. Para makita nyo rin kung gaano ang lalo-lalo na yung hindi taga dito sa Tacloban, ano. Para ma-kuwan nila ba? Makita rin nila ang uh, napakagandang uh, city ng Region eight, ang Tacloban City. Ayan. Ayan mga idol.
Basta tuloy-tuloy lang tayo. Habang walang traffic, diretso lang ang pagbibiyahe ng ating driver. Basta driver daw, sweet lover, naniwala ba kayo dyan? Yan ang kasabihan ng mga driver. Basta driver, sweet lover. Ayan. Ayan, kung meron kayo bayaran ng kuryente, dito po kayo pumunta sa Leyeco ng Tacloban City, dito sa Real. Ayan. Andito na, nandito na tayo mismo sa harapan. At tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbibiyahe dahil wala pong bumababa. Tuloy-tuloy lang po ang pagbiyahe ni Kuya. Ayan. At andito na tayo sa harapan ng Sampaguita. Ayan, nakikita niyo po yung kulay green na arko. Yan ang Sampaguita. Ayan. At andito naman tayo sa, kung gusto niyo ng uh, masarap na lechon, dito po ang lechonan. Nakahilera lang po sila dito. Ayan. Ito yun. Magkabilaan po yan mga idol. Kung gusto niyo ng lechon, dyan. Dito lang po kayo pumunta sa Real Street. Napakasarap ng lechon nila dyan. Ang lutong. Kung gusto niyo pa ng uh, panhimagas, meron sila dyan mga gabi, ah, balanghoy, ayan. Marami yan sila dyan. Mamimili lang po kayo, mamimili lang po kayo ng inyong bibilhan. Kung gusto naman ng, ng uh, Chris, uh, ano ba to? Yung malutong na chicken, dyan. Kung mayroon kayong pera, dyan sa Land Bank, pwede po kayo mag-deposit. Ayan, dinaanan natin ang Land Bank mga idol. Ayan. At kung wala, ayan mga idol, kung gusto niyo po ang ganitong klaseng video, pwede po ako humingi sa inyo ng palambing. Pa-subscribe naman at uh, pa-share ng aking video. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.